Gusto kong matulog pero hindi ko magawa. Gusto kong matulog pero di ko magawa. Sa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yo. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yo. Para di tayo magutom, kumilos ka't gumawa ka. Nangangarom na naman. Mukhang uulan na naman. Umaaraw dito, tapos biglang uulan. Ano kaya yun? Please don't skip my ads. If there is an ads comes out. If there is an ads, if you can see some ads on my live, please don't skip the ads. You can go on refresh so that the ads will come out. <laughs> Please don't skip the ads, please. Yan lang po ang aking pag-asa. Makakadagdag ang sentabo-sentabo sa aking monthly. Waray nga napakasahod, maiha na. I just want to get paid in my YouTube. Maiha-iha na po. Matagal-tagal na po akong hindi nakakasahod sa YouTube. Last ko na sahod, nasa Manila pa ako. Mula nung nagkaroon ako ng YouTube, that was pandemic time. Dalawang beses lang yata ako nakasahod. Mula noon hanggang ngayon, awa ng Diyos, di pa ako nakatikim ulit ng sahod. Kaya, nangangarap ako ulit. Sana makasahod ako. Mahirap makabuo kasi ng $100, parang dun sa kabila din. Sa Blue Apps. Mahirap magbuo ng ano, dollar. Walang tao! Walang tao! Na, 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 na. Please share my live. Please do help my help.
Ang busog ang mga alaga ko. Dami ko ng puti buhok.